Yung asawa mo?
Mahal ko din siya, pero ngayon hindi ako mahal daw.
Ay, hindi ka niya mahal.
Wala eh.
Relax ka lang, Nay, ha? High blood po kayo.
Opo.
Kalma lang po, kalma lang.
Opo.
Baka magkaroon tayo ng problema.
Hindi po.
Hindi.
Hindi po. Ako kasi, pag, ano, kung tubig ko, tubig ko.
Gusto.
Salamat po.
Thank you, Kuya Rab. Ito, ito. Walang itim ito. Masarap to, ha? Maganda. Oo.
Salamat din po.
Oo. Walang itim, ha? Oh, and then, syempre, kasi ang ulam, mga kababayan, sardinas, Milo, bigyan din natin si ate ng pambiling ulam.
Salamat po, Lord.
50 mil.
Ay, kaya naman ka.
Hello po, ate.
Hello po.
Kumusta po kayo?
Kilala ko kayo.
Ah?
Nasa cellphone.
Nasa cellphone?
Oo. Yung ano?
Sino?
Kayo po, si basta kilala ko yun.
Sino po?
Hindi ko basta lahat.
Ha?
Hindi ko alam. Salamat po.
<laughs>
Salamat po. Kilala ko.
Kilala niyo po ako. Paano?
Okay.
Matuloy.
Tuloy.
Sige. Kaya pasok po ako.
Opo. Opo.
Po kayo, Nay. Sige, dyan na lang po. Dyan lang. Po ako, Nay, ha?
Opo.
Kumusta?
Kilala ko kayo.
Kilala niyo ako?
Opo.
Sino pala ako?
Hindi ko kilala yung sa naka sa cellphone.
Ha?
Naka sa cellphone.
Kilala niyo ako, pero hindi niyo kilala basta sa cellphone.
Oo, Oo. Ay, naku.
Paano nangyari yon? Kilala niyo ako, pero basta sa cellphone.
Kasi Cellphone ko, wala na. Yung pamangkin ko, si pinsan ko, dinala sa Manila, pinapayos niya. Pinapayos niya.
Pinapaayos.
Oo.
Ano ba sira ng cellphone?
Yung, wala. May yung biglang namatay.
Ah, biglang namamatay. Pero bago ang lahat, ma'am, anong pangalan niyo po?
Elizabeth Zuniga Arcangel.
Elizabeth.
Opo.
Ilang taon na po si Nanay Elizabeth?
Ako 45 po.
Ilan ang anak po?
Isa lang.
Ilang taon na yung anak niyo?
Po, ano, 15.
Okay. Babae, lalaki?
Babae.
Nasaan siya?
Sa ano po, sa asawa ko po.
Ah, nasa asawa niya.
Oh, kasi ngayon lang ako, kasi 2018 ako, eto ako.
Ah, na-stroke ka ng 2018.
Oo. Oo. Ako noon, mula nung bata, yung anak ko, bata isang taon yun eh.
Oh. Oo.
Ako magpupursige sa kanya. Ha, yung patrabaho ko para sa kanya. Ay ngayon, hindi ako matrabaho ngayon. Pinakuha sa kanya asawa ko dati.
Kinuha ng asawa mo.
Mm.
Ah, saan yung asawa? Ba't hindi sila umuwi dito?
Hindi, doon siya nakatira sa La Union.
Eh, dapat doon ka na rin para sama-sama kayo.
Ayaw niya eh. Bakit niya? Mahal ko asawa ko.
Oo.
Mahal ko asawa ko dati. <laughs> Mahal ko asawa ko. Kaso, bakit ako kain niya?
Ay, pangit ugali na asawa mo?
Oo, di ko alam.
Bakit?
Hindi ko alam. Kasi sabi, dapat ako lang, di lang ako mahal daw, sabi niya. Sabi na ako.
Nagkakausap pa ba kayo ng anak mo?
Opo.
Mm-mm.
Mahal ako anak ko. Mahal ako eh.
Mahal mo anak mo.
Mahal, mahal na anak ko.
Mm. Yung asawa mo?
Mahal, mahal ko din siya. Pero ngayon, hindi, hindi ako mahal daw.
Ay, hindi ka niya mahal. Paano mo masabing hindi ka niya mahal, eh nagkaroon kayo ng anak?
Mm. Oo, sabi nila. Sabi nila. Sabi ko, ewan ko, sabi ko, yun lang.
<laughs>
Uy, parang ano ah.
Mm. Ba't iisa lang ang anak niyo po?
Eh, ayoko nung dalawa, tatlo ayoko. Isa lang gusto ko eh.
No, isa lang.
Opo, ang hirap ng buhay.
Ang hirap mabuhay.
Ang hirap ng buhay. Wala po akong ano, ang hirap ng buhay talaga. Kahit
Relax ka lang, Nay, ha? High blood po kayo.
Opo.
Kalma lang po, kalma lang.
Opo.
Baka magkaroon tayo ng problema.
Hindi po.
Hindi.
Hindi po.
Mm.
Ako kasi, ano, tubig ko eh, tubig ko.
Gusto mo uminom tubig?
Tubig ko eh.
May tubig.
Ngayon po.
Ah, saan?
Ngayon po.
Kuha ka, painumin natin si nanay. Sino ba kasama niyo rito?
Ako lang po.
Ay, walang kasama. Ay, ito po. Sige, inom ka, Nay.
Ayan. Relax lang na eh.
Eh, napabili ko yung 5 kilo ko yung pabili ko sa anak ko.
Bumili ka bigas.
Pati, wala ko lang.
Sardinas.
Oo, wala po.
May Milo naman.
Oo, ayun na po.
Ayan na lang. Ilang araw mo yan?
Eh, wala. Kung wala, yung bagong lang.
Ha?
Bagong.
Bagoong. Lalo ka nga high blood din sa bagoong.
Oo. Ay, wala akong, ano, nahihiya akong, yung, anong, daing, nahihiya ako.
Nahiya ka manghingi.
Oo, nahihiya ako eh. Ako kasi, gaya ko sa Manila. Nung dito ko tatira, sa Punit, dito. Ngayon, matay nanay ko, 18 ako eh, namatay nanay ko. Punta ko Manila.
No.
Doon, nagtatrabaho doon, tapos ano, lahat-lahat. Ayun, sinabi ko, kaya ko, eh, doon, dito, dito, kaya may aya, man.
Bakit mag-isa ka lang dito? Bahay ito, bahay mo?
Hindi po ako ba, wala akong bahay talaga.
Wala kang bahay. Kaninong bahay ito?
Oo. Ano, kaibigan ko po.
Ha, kaibigan mo?
Ano po, wala akong bahay talaga. Pati, wala akong bahay.
Mabuti, mabait yung kaibigan mo.
Ah, kasi nung kami ni Balay, kami, nung gito ako, barkada kami tal.
Ah, barkada kayo noon. Napakabait na kaibigan, no? Mula noon hanggang ngayon.
Hindi ako sumasabay kaya kanya. Siya lang sa kaibigan ko. Wala ako. Si Maray, kaibigan ko. Bakit
Asan ba kapatid mo? Wala ka bang kapatid?
Ikaw mahina.
Nasa Manila. Hindi ka ba nila pwedeng kunin yung mga kapatid mo?
Ay, parehas ang ugali, parehas ang ano buhay, parehas.
What do you mean parehas?
Yung mahirap.
Mahirap. Ah, mahirap lang.
Opo, kilala. Kung ako noon, maganda ang buhay ko noon eh. Doon na, nagtatrabaho ko doon.
Mm-mm.
Ako nilapit ng mga kapatid ko. Eh yun, hindi ako na ngayon.
Gusto ko lumapit sa kanya, nahiya ako.
Nahiya. Ah, nung maganda ang buhay mo, lumalapit yung mga kapatid mo. Ngayon, may sakit ka, nahiya kang lumapit sa mga... Ba't ka naman mahiya? Eh, kapatid mo yun.
Kasi sabi ko, nahiya ako sa mga kapatid ko. Kasi mahirap ng buhay nila.
Ah, okay.
Oo, di, wala kami mayaman dili.
Mm-mm.
Wala kami. Kahit kung sikat kayo, yung sumigat yan, sa punit. Punit yan kami.
Pero kahit na anong hirap ng buhay, kasi kapatid ka, di ba?
Oo, di, dapat di ako, ano, yung, hindi, wala daw, wala.
Wala daw.
Oo.
Eh, yung ibang tao, yung kaibigan nga lang, napaano ka niya eh, natanggap ka niya rito.
Oo, si Maring, pero sa akin, si Bunso, ang bunso ko, yun ang kapatid ko yun.
Mm-mm.
Yun, mabait yun.
Mabait.
Oo. Oh, Lia, ayun, kapatid yun. Pero yung ate ko dalawa, ba, di ko maaari. Di ko maaari. Ngayon.
Ah, ate, naka-video tayo.
Opo.
I-upload namin to sa YouTube tsaka Facebook. Okay lang po?
Opo.
Mapapanood ng mga kapatid mo to. Anong mensahe mo sa mga kapatid mo?
Sabi ko sa
Kahit ipaalam mo lang yung sitwasyon mo.
Sabi ko sa kapatid ko, ate, sabi ko, alam niyo, paano ka kayo sa kanya, sa akin, alam niyo na lang.
Tubig. Sige po, relax lang. Baka ma-high blood ka, lalong magka-problema tayo. Wala ka na rin tatay tsaka nanay?
Meron isa.
Tatay?
Oo.
Asan ang tatay mo po?
May sakit din.
Nasaan?
Saan? Sa puta, sa ano? Sa Antipolo.
Ah, nasa Antipolo.
Opo, na ngayon, bunso namin, kinuha niya.
Ay, yung bunso niyong kapatid yun ang kasama niya.
Mm.
Pwede, hindi ba pwedeng doon ka na rin kasama mo si tatay?
Ayoko na. Bakit kayo, bakit nyo, sir?
Bakit?
Kaya, ang bilan ng, yung binan ng anak.
Kapatid mo bunso?
Oo, kasama sila.
Ah, kasama ang biyenan ng kapatid mo bunso.
Kaso yung ate ko, ayoko rin.
Bakit?
Alam nyo la, Ay, kasi sabi nila, hindi ko gusto.
Ah, yung sinasabi nila, hindi mo gusto. Paano ka nabubuhay dito? Kasi hindi ka na makatrabaho yung pagkain mo araw-araw.
Si Maria ako.
Ay, yung kaibigan mo na lang.
Opo. Si Maring.
Si Maring. Maring ang pangalan kaibigan.
Opo. Vicky talaga. Vicky sa school. Vicky. Kaya si Maring, maraming maraming salamat sa kanya.
Kay Maring.
Oh, oh, masasabi ko.
Napakabait. Sige, Nay, laban lang tayo, ha? Sana yung asawa mo bumalik sa'yo, tsaka anak mo magkasama kayo.
Ay, oo. Yung sana. Kaso ang asawa ko, payat na payat na payat. Asawa ko dati, Nathan. Payat na payat na payat daw.
Ay, yung asawa mo payat na payat na.
Kasi sabi ko, hindi pa gaano. Noon, apat na asawa niya ngayon.
Apat na asawa ng asawa mo?
Oo. Oo, sabi niya. Oo, sabi niya, pangalawa ako. Una, Bisaya.
Bisaya asawa niya.
Oo, pangalawa ako.
Pangalawa ikaw.
Oo, pangatlo, Waray.
Waray.
Pang-apat, yung Yuan, pang-apat. May Bicol.
Taga saan yung pangapat? Taga Bicol.
Oo.
Parang lahat ng lugar ah, nag-asawa siya doon.
Ayoko.
Buti hindi kayo pinagsama-sama sa isang bahay.
Ayoko.
Ayaw mo.
Ayoko. Sabi ko sa anak ko, si Pia, babad ka Pia. Oo nga, maring, ay sabi, ano, sir, anak ko, matalino siya.
Matalino.
Oh, ano nga, nung fourth year siya, nung ano, yung dati niya, natin niya lang, yung ano, yung, di po niya, umano siya, tapos siya, first siya.
Ah, top 1.
Oo, oo.
Ang galing, no? Sana makapagtapos siya ng pag-aral para matulungan ka niya.
Sabi ko, sabi niya sa akin eh, mabait ako ma, sabi, huwag kang ano ah, huwag kang ano,
Relax lang po.
Tapos sabi anak ko, mabait ako ma, huwag kang ano ah, dito ka lang, sabi sa akin. Ako pupunta sa, ano, sa La Union. Mag-aaral ako, kasabi niya.
Ah, nag-aaral siya sa La Union.
Opo. Eh, mag-11 siya. May 11 siya ngayon.
Oo, grade 11.
Opo.
Anong mensahe mo dun sa asawa mo ngayon? Anong sasabihin mo sa kanya? Eh, mapapanood niya ito.
Mel, kakala mo, mahal ko sa dalawa. Mahal ko dalawa. Si Bia, ang anak ko si Romel.
Ngayon di ako dati, nung eto ko, dati ganun ako, mahal, mahal ko kayo. Dati, kasi ako natakaw, taktak ako. Ngayon di na. Ang sakit, sakit ng dibdib ko sa inyo.
Masakit dibdib mo sa kanila. Sige ate, huwag ka nang umiyak. Ipag-pray mo lang ha.
Opo, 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 opo.
Laban lang.
Opo, opo.
Pero kilala mo talaga ako.
Opo, kilala ko yun.
Sa cellphone lang.
Opo. Sa cellphone. Ay, kini, eh, kilala, ate, ba't kilala yan? Ito, tumutulong sa atin, mahirap to, ako. Oh, kilala ko kayo. Oh,
Kaya ang problema, nakilala mo ako sa cellphone, problema, wala ka na cellphone.
Oh, wala nga eh.
Sayang.
Wala nga eh.
Wala kang libangan.
Wala.
Babalik ako, dadalan kita ng cellphone.
Ay, salamat to.
Ha? <laughs> Oo.
Salamat to. Salamat to.
Babalik ako, promise.
Opo.
Dadalan kita cellphone.
Ah, talaga po.
Opo.
Salamat po.
Oo. Sa ngayon, nakita ko yung bigas mo. Ilang kilo yan? Tatlo.
Ay, ewan ko, walang pwede ma ako.
Lima. Saan galing yan?
Sa binili ko.
Binili mo.
Mm.
Oh, parang may itim-itim.
Okay lang po yan.
Okay.
Basta iluto, kain.
Basta may luto, may makain.
Oo, okay lang po yan.
Tapos isang sardinas, isang Milo. Mga kababayan, ang daming itim. Ano ba to? Piragaba.
Tatanggalin po, tatanggalin.
Bukbuk yata eh, o itim naman. Ang daming itim. No? Sa iyo, yung bigas na yan.
Opo, opo.
Gaano mo katagal makaubos yan?
Ako lang mag-isa. Miss medyo mga isang linggutan.
Ah, isang linggo yan.
Ako lang mag-isa.
Bigyan kita ng isang sakong bigas.
Ay, salamat po! Salamat po!
<laughs> Pahingi isang sakong bigas.
Salamat po!
Relax ka lang, te, ha? Deserve mo yan. Pakabait ka lang.
Ah, okay na po. Mabait ako.
Mabait.
Kasi sabihin mo sa ano ko, kumakain ako sa niga na yan, unet.
Opo. Oo.
Mahal ako.
Dito, Kuya Rab. Ayan.
Salamat po.
Thank you, Kuya Rab. Ito. Walang itim ito. Masarap to, ha? Maganda. Oo.
Salamat din po.
Oo. Walang itim, ha? Oh, and then, syempre, kasi ang ulam mga kababayan, sardinas, Milo, bigyan din natin si ate ng pambiling ulam.
Salamat ko.
Ha?
Salamat ko. Salamat ko.
Salamat po, Lord. Ay,
50 mil.
Ay, kaya naman
Huh? Para may pambili kang pagkain. Ha? Relax ka lang na eh. Para ano, para may panggastos ka po dito. Tama na, tama. Relax lang po na. Nay, bilangin natin. Akin na yung kamay mo, ha? Relax lang, ha? Oo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ingatan mo yung pera mo, Nay, ha? Pakaingatan mo, ha? Relax lang po. Relax lang. Sige lang po. Relax lang po.
Ako, naikimusay ko.
Ha?
Naikimusay na awan ko.
Walang ano man.
Ako po.
Ingatan mo yung pera mo.
Salamat po.
Babalik ako para may libangan ka, ha?
Salamat po. Opo.
Ipag-pray mo yung mga kapatid mo.
Opo, opo. Lalo, puso ko.
Mm.
Dala ko.
Huh? Lagi mo lang tatandaan, marami nagmamahal sa'yo. Ha?
Oh, sabi ka daw.
Yung magkaroon ka lang ng isang kaibigan na nagmamahal sa'yo, napakalaking blessing na yan. Di ba? Bihira makatagpo ng kaibigan na ganyan, patutuloyin ka niya kahit may kalagayan ka na.
Oo nga, Maring. Sir Maring, masipit niya.
Opo. Oh, sige. Kalma lang ha. Baka high blood din ka. Tama na.
Hindi, hindi, oh, wala akong nasa kayo. Ano, wala akong pera ka. Kapit damit na may gamot ko. Wala na akong pera.
Oh.
Wala akong pera. Yung mga gamot ko, wala din.
Wala na.
Wala na.
Nakakabili ka na ngayon.
Opo.
Ha?
Wala po. Kaya ako, wala po siya ako.
Mm.
Ako na po, ah.
Oo.
Thank you po, thank you po, ah.
Walang ano. Ate, i-upload namin to. Marami tayong mga kababayan na makakapanood ng video natin. Baka may mensahe ka sa ating mga kababayan.
Ay, mga kaibigan, mga bayan ko sa iyo, dito po, si Uncle, pasensya kayo, ito po ang tutulong sa inyo. Ito tulong to sa inyo, ha. Kikilala ko to, sa Facebook to. Facebook, kasi kikilala to.
Ayun, Nunal.
Oh, yan.
Pogi ba?
Opo. Ayan, nakilala ko. Kita, kita ko.
Pogi.
Opo, opo. Kilala ko.
Tago mo yung pera mo. Pogi ako eh. Baka mo, ha?
Opo, opo.
Ingatan mo yan.
Opo.
Babalik ako para sa cellphone mo.
Opo, opo. Ay.
So, ayan mga kababayan, mga kabarangay, wag na natin masyadong pahabain dahil si ate, stroke patient. Baka ma-high blood lalo, kinakabahan ako. Lalo na wala siyang kasama dito. Nakikitira lang daw siya dito ayon sa kanya is ang may-ari ng bahay na to is kaibigan niya. Kaya sa nagmamay-ari po ng bahay na si Ate Maring, saludo po ako sa iyo kabayan sa kabutihan mo. Kahit ganyan ang kalagayan ng iyong best friend, tinanggap mo pa rin, no? Kaya sana i-bless ka pa ni Lord, Ate Maring, para mas marami pa tayong matutulungan.
Opo, opo.
So mga kababayan, maraming maraming salamat pong muli. Kung isa ka sa naantig sa kwento ng buhay ni ate, pakishare lang po ito para naman sa ganon ay maging aral sa atin lahat, no? So maraming maraming salamat mga kababayan. Magandang gabi po sa inyong lahat and God bless po. Thank you po.
Thank you, ah.
Opo.
Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, ah.
Oo. Babalik ako dito.
Opo, opo.
Babalikan kita.
Opo.
Dala ko yung cellphone para may liba.
Opo. Oh.
Marunong nga mag-cellphone.
Opo. Kilala ko.
Kaya ng isang kamay.
Oo.
Oo.
Kilala ko. Nung ano, sa cellphone, kilala ko lahat.
Oh, paano ang internet mo?
Eh, ako na, hindi, wala, hindi ko alam eh.
Oh, hindi mo alam. <laughs> Paano nga manunod kung wala internet dito?
<laughs>
Load.
Wala din.
Wala din.
Oo.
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 Sige, sa bagay, tuturuan ka na lang ng kaibigan mo, no?
Opo.
Oh, sige, maraming maraming salamat.
Opo, kikita
Itabi ko lang tong bigas dito, no? Para ano? Ayan. Yan. Okay, ate. Thank you so much.
Thank you, ha.
Walang anuman po. Sige po. Ayan. Ingat. <laughs>
Nakita ko kayo.
Opo.
Nakita ko kayo.
Ah? <laughs> Sige po. Thank you po. Bye-bye po.
Bye. Ingat po kayo, ha.
Salamat.
Salamat po.
Ikaw din, mag-ingat ka.
<laughs>
Ha? <laughs> Oo. Sige po. Thank you po. Bye-bye.